Ganitong ganito yung kaamoy ng nasunog na tao. Hmm. Masarap. <laughs> Lasang tao pala. Yun, katatapos ko lang magbalsamo at may gagawin tayo dito sa loob ng morgue na ngayon ko lang gagawin ito. Pero kwentuhan lang naman yung gagawin natin. Pero ang gagawin natin, kakain tayo rito sa loob ng morgue. At alam niyo ba kung ano kakainin ko sa loob ng morgue? Isa ito sa mga kaamoy ng mga kakaibang dahilan ng pagkamatay ng isang tao. Pero sasabihin ko na sa inyo, pero kukunin muna natin. Ito. Alright. Uh, alam niyo ba kung ano to? Inihaw na hito. At alam niyo ba sa mga bago kong manonood kung ano yung kaamoy ng inihaw na hito? Ang kaamoy nito ay ang nasunog na tao. At ayun, hindi na tayo makapaghintay. Parang ang nangyari ngayon eh, mukbang na ang vlog ko ngayon. <laughs> At habang binubuksan natin tong hito, kwentuhan lang muna tayo. Tungkol din naman sa mga nabalsamo ko na nasunog na tao. Sa totoo lang mga kamorgue, sa buong pagbabalsamo ko, dalawang beses pa lang akong nakapagbalsamo ng nasunog na tao. At nung makita ko nga, o nung maamoy ko yung nasunog na tao, ganitong ganito yung kaamoy ng nasunog na tao. Kita nyo naman, napakasarap po. Mmm. Mmm. <laughs> Meron din nga pala ako rito ano, sabaw. Dahil ulam nila rito, sinigang na baboy. Yung pinakauna kong nabalsamo na nasunog na tao, ano yun? Ang nasunog lang sa kanya, hanggang dito sa may, sa may gitna ng hita. Tapos, yung pangalawa naman, sunog na sunog na talaga. Doon ko naamoy yun talaga. Kasi yung, yung pangalawang nasunog na yun, ilang oras pa lang mula nung sinunog. Kaya kumbaga parang fresh pa yung pinakaamoy niya. Kaya, ayun, unang amoy ko doon nung nandito na sa morgue. Amoy nga siyang ano, inihaw na hito. Pero ano, goods naman, okay lang, masarap. <laughs> Lasang tao pala. <laughs> Hindi na ako nagkanin kasi kakain din naman ako sa bahay. Siyempre, gusto ko lang ipakita sa inyo na ito ang kaamoy ng nasunog na tao. Pag-usapan din pala natin kung paano yung nangyari doon sa mga nasunog na tao na yun. Yung sa unang patay na nasunog na nga na yun, parang may tricycle driver ata yun eh. Doon sa pinaghatiran niya, parang doon nangyari na pinatay siya, sinilaban talaga yung tao na yun. Nakasakay sa tricycle ah. Kaya nung dumating na sa morgue yun, di ba, halimbawa, papakita ko sa inyo, nakaupo ka sa motor, nakaganyan ka sa manibela, nakahawak ka. Isipin nyo yung katawan niya na nakapaganyan sa loob, sa na nakahiga sa morgue. Nagigets nyo? Ganun yung itsura niya. Kung nakahiga na sa mesa ng Patay. Di ba kakaiba yun, di ba? Parang ang nangyari pa nga doon, parang nakitaan pa siya ng tali doon sa mismong braso niya. Parang itinali ito. Parang nakahawak siya doon sa mismong manibela. Tapos doon siya sinunog. Siyempre, hindi naman basta sinunog yun. Parang ang nang... Hindi ko matandaan eh. Parang... Kasi matagal na talaga yun. Ang nangyari ron, pinalo sa ulo, saka siya sinilaban. Kaya nung nawalan siya ng malay. Kaya, kaya nung sinusunog na siya, wala siyang kaalam-alam talaga. Kasi nga, nawalan na siya ng malay. Tapos yung pangalawa naman, ang nangyari doon, hindi siya taga dito, taga ibang bayan. Wait lang ah. Ang nangyari naman doon, may pupuntahan ata siya rito. Hindi ko alam kung gawi lang rito o katabing bayan lang din. Eh sa bana yung dadaanan niya. Parang doon siya hinold up ngayon. Tapos ayun, kinuha yung motor niya, tapos sinilaban siya doon sa may gilid ng kalsada. Yung gilid kasi ng kalsada yun, taniman ng palay. Kaya yung ang tawag din, mga tuyo-tuyong damo, doon siya sinunog, kaya talagang nagtuloy-tuloy yung apoy. Hindi ko rin matandaan yung kung paano naman nawala ng malay kasi sobrang tagal na ng mga yun talaga. Siguro mga sa lima, anim na taon na nakakaraan. Ala rin ako naging picture no kasi nga binawalan kami. Hmm? Sa mga maseselan dyan, huwag nyo nang ano, skip nyo na lang kung hindi nyo kaya yung video ko. Pero ayun nga. Sarap. Tapos, ang nangyari rin sa mga patay na yun, yung pangalawa pala, kwento ko sa inyo yung pangalawa. Tupok na tupok talaga yung buong katawan ng hindi katulad ng naunang ginawa namin. Yun talaga tupok na tupok. Yung halos, hindi mo na siya makikilala. Tapos yung sa may tiyan niya na to, nasunog na yung pinakabalat niya. Talaga naluto na. Halos naubos na. Kaya litaw na yung pinakabituka niya. Tapos yung pinakabituka niya, litaw na litaw na ang tawag dito. Yung para rin siyang uh, inihaw. Parang gano'n. Kasi nga nasunog eh. Tapos, itsura nun, parang yung mga nilaga na ano, na karne, na laman loob ng baboy. Pag nilaga mo yung gano'n, gano'n na itsura. Na medyo nangingitim lang kasi yan, sinunog. Challenge to sa akin. Pero ano naman, wala naman ng ano eh. Pinandidirihan talaga. Kung kumakain man sa morgue, bale wala na yan. At ayun, salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Dumadami followers natin eh. Yung mga nakakwento ko ng mga last two years, ginagawa natin ulit ngayon para napakita ko sa kanila kung ano talaga nangyayari. Ginagawa natin mga pagbabalsamo. Sarap na to. Pata to eh. Pinagpapawisan na ako. Sana patuloy niyo pa rin ako suportahan at marami pa akong mga kaalaman na maaaring ibahagi sa inyo na talaga namang makapagbibigay ng kaalaman sa inyo kung ano talaga ang nangyayari o ginagawa namin o nagiging trabaho sa isang patay sa loob ng morgue. Muli, maraming maraming salamat sa inyo.
At ayun, naubos na natin yung hito. Salamat sa panonood mga kamorgue. Ingat kayo palagi. Bye!